So, okay mga boss, uh, Ruel Kawili nga pala ng R R C Backyard. Bale, D, uh, D one pala ngayon mga boss, no, ng pagkukondisyon natin. Bale, meron akong dalawang uh, panlaban sa darating na sa darating na March twenty-four. So, papakita ko lang sa inyo. Dalawang gray to mga boss. Pero bago yan, baka pwedeng pa-like at subscribe naman sa ating YouTube channel mga boss. Maraming salamat. So, bale ito yung unang panlaban natin mga boss. Ito, talisay o gray kung tawagin. Uh, maganda naman yung katawan. Maganda din katawan nito mga boss. Uh, sukat naman niya ay medium. Medium station lang. At ito ay eleven months going one year sa April. So, pwede pa. At kompleto pa naman yung mga balahibo niya. Bali, entry natin ng two hits to mga boss. Pogi-pogi. Ayan o. Pero may konting diferensya lang to mga boss. Ayan. So, ito. Yung isang daliri niya medyo kabig. Medyo kabig yung isang daliri niya mga boss. No. Sa, ka sa kanan naman. Ang ganda. Kaganda. Pogi. Mana sa amo. At ito naman yung isa natin mga boss. Gray din. Ayan. Ito naman ay one year old nung March, ay nung February. Ayan. Medium station lang. Ayan, medium station lang din to. Ito medyo ano, manipis yung katawan konti. Pero ganito na lang yung katawan niya. Ayaw talaga ayaw talaga tumaba. Inbred na kasi ito mga boss, inbred. Baga back to mother. Maganda rin. Ayan. White hair. Baka magtaka kayo mga boss kung bakit meron tayong nilagay na gloves sa kaliwa. Uh, para masanay sila. Para hindi manibago pag meron ng tari, pag kinabitan ng tari, no? Ayan.
Gwapo rin. Ito lang talaga, medyo manipis lang yung katawan. Pero sa laro nito, tiwala ako dito mga boss. Parehas naman, tiwala ako dun sa, sa dalawa. So yun na mga boss, no? Ito yung anong pag-entry natin ng two hits sa darating na March twenty-four. Bali sa ano to mga boss, Santa Maria, Bulacan. Sa may papuntang Philippine Arena. Ah, doon ko to ilalaban. So yun lang mga boss, no? Maraming salamat and God bless.